Hello, no, mga idol Maglilis tayo ng langgit. Hello, so, mga idol Ito, langgit.

kabenya membetahannya di sekolah nih. Ini tapi busuk, busuk talahan denggetnya kayak nilinis na nilinis natin, natin to magaydol para bukas, lulukuin natin. Lulukuin natin to bukas. iniisang tayo ng maaga iniis natin muna Ay hindi mabaho. Hmm. maraming yung mga dalang

Bukas mga ka-idol, ito ang ulam natin. Ulam natin sa umaga. Sa alin ito mga ka-idol, bukas. So, maglawoy tayo bukas mga ka-idol. Uh, patay na. Oke idol lah, padulah. nanti nang ulung Ini yang kesalih. Padulah tuh idol. Di mahawakan ya. え。と、あの、